Pumanaw na ang dating young actor na si Red Sternberg na nakilala sa youth-oriented series ng G M A seven na T G I S. Siya ay fifty years old. Kinumpirma ng asawa ng former Kapuso star na si Sandy Sternberg ang malungkot na balita sa pamamagitan ng kanyang Facebook page kahapon. Namaalam si Red nitong nagdaang Martes, Mayo twenty-seven. Kahapon sana, ikatatlumpu ng Mayo, ipagdiriwang niya ang kanyang ikalimamput isang kaarawan. Marami sa mga nakatrabaho niya ang nagulat, lalo na ang mga nakasama niya sa T G I S at isa na rito si Rica Peralejo na dati pala nitong nakarelasyon. Ano nga bang naging buhay ni Red matapos nitong lisanin ang magulo at makulay na mundo ng showbiz? Saan nga ba ito nanirahan mula nang ito'y mawala ng proyekto? Si Red Sternberg ay naging bahagi at naging tanyag noong dekada nobenta bilang isa sa mga pangunahing karakter sa youth-oriented na programa na T G I S o Thank God It's Sabado. Bilang Francisco Kiko Arboleda de Dios, nakilala siya sa kanyang kaakit-akit na kagwapuhan at natural na pagganap. Kasama niya sa palabas si Rica Peralejo at Michelle Ferrer at naging paborito siya ng mga kabataan sa buong bansa. Matapos ang kanyang pagganap sa T G I S, nagdesisyon si Red Sternberg na lisanin ang industriya ng showbiz. Ayon sa kanya, ito'y dulot ng burnout mula sa sobrang dami ng trabaho, kabilang ang tatlong T V shows at dalawang pelikula na ginagawa niya araw-araw na mag-isa. Walang driver o personal assistant si Red, kaya't naramdaman niyang oras na upang magpahinga at magbago ng direksyon sa buhay. Lumipat si Red sa Estados Unidos at nagsimula ng bagong karera sa industriya ng hotel. Sa loob ng mahigit labing apat na taon, nagtrabaho siya sa iba't ibang estado ng Amerika kasama ang kanyang pamilya. Si Red Sternberg ay kinasal kay Sandy Sternberg noong taong two thousand five. Mayroon silang tatlong anak, dalawang babae at isang lalaki na ipinanganak sa iba't ibang estado sa Amerika dahil sa kanilang pamumuhay doon. Kahit na hindi pinagmalaki ni Red ang kanyang nakaraan sa showbiz, nagulat ang kanyang mga anak nang makita siya sa isang reunion ng T G I S cast at malaman ang tungkol sa kanyang pagiging aktor sa Pilipinas. Kahapon lamang at thirty ng Mayo twenty twenty-five, pumanaw si Red Sternberg sa edad na limampung taong gulang. Ang balita ng kanyang pagpanaw ay kinumpirma mismo ng kanyang asawa na si Sandy Sternberg. Ang kanyang kamatayan ay isang malaking pagkawala sa industriya ng entertainment, lalo na sa mga tagahanga ng T G I S na lumaki kasama siya sa telebisyon. Si Red Sternberg ay isang halimbawa ng isang artista na nagdesisyon na baguhin ang kanyang landas sa buhay. Ngunit hindi nakalimutan ang kanyang mga ugat at ang mga taong minahal siya sa kanyang kabataan.
Isa sa mga pinaka nagluluksa ngayon na dati niyang nakatrabaho ay si Rica Peralejo. Ito ay dahil na din sa naging magkasintahan pala sina Red Sternberg at Rica Peralejo noong dekada nobenta. Ngunit ang kanilang relasyon ay tumagal lamang ng isang araw. Ibinahagi ni Rica sa isang episode ng Fast Talk with Boy Abunda noong Abril ng nakaraang taon na nagdesisyon siyang makipag-date kay Red. Ngunit dahil sa kanyang kabataan at mga agam-agam mula sa kanyang pamilya, nagbago ang kanyang desisyon kinabukasan. Ayon kay Rica, siguro kasi ang bata ko pa nga, maybe they felt, duda ko lang, they felt Red was already a bit mature for me, tas ako sobrang bata, kaya't nagdesisyon siyang binawi ko ang kanilang relasyon kinabukasan. Bagamat maikli ang kanilang relasyon, nanatili silang magkaibigan at aktibo pa rin sa group chat ng T G I S cast. Ayon kay Rica, whenever I go back to that memory, sobrang nakakamiss. Sobrang nakakainis na kung ako yung lalaki parang ano ka ba? Make up your mind, na nagpapakita ng kanilang magaan na pagtingin sa kanilang nakaraan. Kahit na ang kanilang relasyon ay maikli, ito ay naging bahagi ng kanilang kabataan at ng kasaysayan ng T G I S na naging tanyag noong dekada nobenta.
Batang-bata pa kasi ako noon. And I could feel like my family didn't really like. Siguro kasi ang bata ko pa nga.
Lang, oo.
Maybe, no, ang duda ko lang, they felt that Red was already a bit mature for me. Tas ako sobrang bata. Parang natakot ako. The next day, binawi ko. Oh, talaga. As in, ako din parang, nakakahiya. Ba't ka pa umoo? Binawi mo lang naman din, ganun.
Anong reaksyon ni Red?
Siyempre, nagalit siya. <laughs> Sorry, Red. Pero okay naman na. I mean, matanda na kami.
Nagalit.
So, I guess okay lang naman sabihin na nagalit siya.
Pero during that time, hindi okay yun. Monday, eh, naging kayo.
Hindi.
Tapos Tuesday, nung nagkausap kayo, hindi na.
Talaga. And you know, whenever I go back to that memory, I'm like, sobrang nakakainis kung ako yung lalaki na parang, ano ka ba? Make up your mind, di ba? You should be...
Right.
<laughs> Eh kaso, yun nga, yung pagkakamali niya doon, masyado pa akong batang isip.
<laughs>
There was a point where I really liked Red, but that's it. I mean, wala, wala naman akong naging ano masyado eh. Like, kasi siguro bat, pinakabata ba ako? I'm not sure. But medyo young pa kasi talaga ako noon eh.
Hmm.
So wala akong masyadong mga pasabog-pasabog na ganyan.
Hmm.
Except that I, I, I had a crush on Red and we, I think he really liked me also. So, ganun lang. Pero wala naman.
So, M U siya, so ah, mhm.
Parang ganun. No? On the group, I get to interact with him sometimes, but not very often.
Hmm.
I see his pictures though on Instagram, and I, I think he's got lovely kids.
Hmm, hmm.
So, yun.
Mhm.
Si Red Sternberg ay pumasok sa industriya ng showbiz noong dekada nobenta bilang miyembro ng dance group na Maneuvers. Ang kanyang pagsali sa grupong ito ay nagbigay daan upang mapansin siya sa telebisyon. Dahil sa kanyang angking galing sa pagsayaw at kaakit-akit na itsura, nakatanggap siya ng mga proyekto sa telebisyon. Isa na nga sa mga ito ay ang pinakakilalang proyekto niya, ang youth-oriented show na T G I S, kung saan ginampanan niya ang karakter na Francisco Kiko Arboleda de Dios.
Ang palabas na ito ay naging tanyag sa mga kabataan noong dekada nobenta at naging bahagi ng kanyang tagumpay sa industriya. Sa kabila ng kanyang tagumpay, nagdesisyon si Red na lisanin ang showbiz noong two thousand one dahil sa labis na pagod at burnout mula sa patuloy na trabaho. Matapos sa kanyang pag-alis sa showbiz, lumipat siya sa Estados Unidos at nagsimula ng kanyang bagong karera sa industriya ng hotel. Sa loob ng mahigit labing apat na taon, nagtrabaho siya sa iba't ibang estado sa Amerika kasama ang kanyang pamilya. Hanggang nakapagtrabaho siya bilang isang general manager sa isang hotel sa Panama City Beach, Florida. Ang kwento ni Red Sternberg ay isang halimbawa ng isang artista na nagdesisyong baguhin ang kanyang landas sa buhay, ngunit hindi nakalimutan ang kanyang mga ugat at ang mga taong minahal siya sa kanyang kabataan.